So, senior citizen, si Bangkadal naman po nililinis ko. Ito po, sa likod po naman namin. Ito. Pag hindi rin po nalinis to, tambak din po dito. Ayun, oh. Pangalawa ko na po ito lilinisin to. Pag natapos ko po ito, baka sa bubong ako. Katakot-takot na naman ang aming ano. Oh, nariyan na naman kayo, hindi kayo mag-aalis na dyan. Umalis nga kayo dyan, nakatambay na naman kayo dyan. Diyan, kakakot na naman kayo ng kung ano-ano dyan. Bro kayo dun, magwawalis ako dyan. Nariyan pa kayo sa dingding, nakakapit kayo dyan. Ito pong kausap ko, baka kala nyo po mga bata. Mga antik po, ayan, kapal na naman. No. Mga terorista. Oh, ayan po. Naghahakot na naman pagkain niya, naghahanap na naman. Hmm, kapal na naman, no. Kahit sa po lugar dito sa amin. Hmm. Kapag nabigyan ko po naman sila ng panahon, halos malalos na po naman sila kapag nagamit ako ng apoy. Nagkaroon po ako ng kaluwagan sa gawain ko.